Hindi mo naman talaga maiwasang humanga sa aktres dahil hindi lang din siya maganda at mabait, talented pa. Bukod dito ay marami pa siyang mga katangiang nakakaaya, kaya marami tuloy ang nagkaka-crush sa kanya. Sa unang listahan ay pagiging masayahin. Ayon kay Paulo Avelino, si Kim daw ay napakamasayahing tao. Siya daw ang nagdadala sa set ng What's Wrong with Secretary Kim. Kapag daw tahimik ang mga cast, ibig sabihin na hindi pa daw dumadating si Kim sa set. Dahil daw sa kakasama daw niya kay Kim ay nakakakonstruct na din daw siya ng mga nakakatawang jokes. Pangalawa ay very strong person. Kung titignan mo ang aktres ay parang hindi na momoblema dahil lagi siyang masaya. Pero sa likod ng kamera ay may matindi pala siyang napagdaanan. Kung maalala niyo noong 2020 ay naging laman siya sa social media dahil sa pagbibigay niya ng opinyon tungkol sa pagsasara ng ABS-CBN. Sa dami ng nagbabash sa kanya ay muntik pa itong namatay dahil pinagbabaril ang kanyang sasakyan. Pangatlo ay very hardworking. Laki sa hirap si Kim Chiu kaya na may nagpursige talaga siya upang maiahon ang kanyang pamilya. Noong kumikita na siya ng pera ay pinag-aral niya lahat ang kanyang mga kapatid sa mamahaling university sa Pinas. Napagtapos din niya ang kanyang kapatid na lalaki sa pagpipiloto. Sa sobrang hardworking niya ay hindi na ito nakapag-aral. Pinurso na talaga niya ang buhay pag-aartista. Pang-apat ay sobrang generous. Pagdating sa regalo ay napaka-generous daw talaga ni Kim Chiu. Malalamang nagbigay dati si Kim kay Gerald Anderson ng brand new car. Nagbibigay din daw si Kim sa mga staff ng What's Wrong with Secretary Kim. Katulad ni Paulo Avelino ay napaka-generous din. Kung gaano daw kagalante si Kim ay mas galante pa daw si Paulo Avelino. Panglima ay jologs na may pagka-joker. Kahit saan mo daw dalhin si Kim Chiu ay kaya niyang makipagsabayan. Kahit anong iba tong biro ng kanyang mga katrabaho, lalo ng mga kaibigan niya sa Showtime, ay nasasakyan pa rin niya. Pang-anim ay napaka down to earth. Ayon kay Eula Valdez ay napaka-humble daw ni Kim. Hindi mo daw siya makikitaan ng yabang sa katawan. Kaya marami daw artista ang gustong makatrabaho si Kim dahil napakagaan daw niyang kasama. Pangpito ay napakataas ng pasensya. Maraming humahanga sa kanya dahil napakataas ng kanyang pasensya, parang hindi daw ito marunong magalit. Pangwalo ay sobrang mapagmahal.
Hindi lang mapagmahal na anak at kapatid, sa kanyang mga naging boyfriend rin. Isa si Kim sa mga artistang ibibigay ang lahat para sa kanyang mahal sa buhay. Sabi ng mga fans ay hindi daw dadaan si Kim sa long time relationship kung hindi ito naging faithful sa kanyang naging boyfriend. Kahit na lagi siyang niloloko ay patuloy pa rin siyang umaasa na meron ding lalaking magbibigay sa kanya ng buong pagmamahal na higit pa sa binibigay niya.
Ikaw na ba love of my life? Ikaw na ba ang icing sa ibabaw ng cupcake ko?